Samantala, pinangunahan naman ng Department of Migrant Workers Region 2 sa pangunguna ni Regional Director Rogelio Benitez ang isinagawang operasyon laban sa isang sangay ng Visa to America Manila Incorporated. Kasama ang mga tauhan mula sa Migrant Workers Protection Bureau at lokal na pulisya ng Santiago City, isinagawa ang pagsalakay matapos matukoy na sangkot ang kumpanya sa iligal na pag-aalok ng trabaho sa mga guro patungong Amerika. Ang nasabing kumpanya ay napatunayang humihingi ng hindi otorisadong bayarin kapalit ng pekeng visa services at peke ring mga job interviews na ikinakailang or ikinalinlang ng mga maraming aplikante. Bilang bahagi ng isang sabayang operasyon sa buong bansa, isinara rin ng DMW ang walong iba pang sangay ng Visa to America sa iba't ibang lugar. Ayon sa DMW, ito ang ika-26 na operasyon ng pagpapasara ngayong taon bilang bahagi ng kanilang pinaigting na kampanya laban sa mga illegal recruiters na patuloy na nanamantala sa mga nais magtrabaho sa ibang bansa. Ang mga opisyal ng naturang kumpanya ay haharap sa kasong kriminal at ipinagbabawal na rin sa anumang overseas placement activity sa hinaharap. Hinimok ng Migrant Workers Protection Bureau ang lahat ng naging biktima ng Visa to America na makipag-ugnayan sa kanila sa pamamagitan ng kanilang opisyal na Facebook or Facebook page upang mabigyan ng libreng legal na tulong. Patuloy ang paninindigan ng Department of Migrant Workers Region 2 na tiyakin ang ligtas at legal na pamamaraan ng pagmamigrate ng mga Filipino sa ibang bansa.
IFM News.